Isang malungkot na gabi ang aking nabalitaan sa aking pagtitinda dito sa labas.
Dahil nagsabi ang may-ari ng kalsada na wag daw kaming magtinda sa kalsada, doon daw kami magtinda sa kwarto. Charis!
Huwag niyo nang pansinin ang busog na tiyan ng buyer ko dahil sila ay bising-busy kakapili ng unit nila. Charis, na all. So yun na nga guys, sinabihan ako na bawal daw ako magtinda dito sa tapat ng inuupahan namin na bahay. O diba, nakakalungkot.
At dahil mukhang mabait naman yung nagsabi sa akin na bawal ako magtinda, sinubukan kong makiusap kahit ako ay mukhang nakakaawa na, mukhang nakakaawa ba, Charis? Bait-baitan na naman ako.
At bago ko kinausap si kuya, kumain muna ako ng balot nang sa ganon magkaroon ng utak ang aking utak, utak ng manok. Charis! Bago ko muna ipagpatuloy ang kwento ko na pinapalayas ako dyan sa aking tinitindahan, magpapakabusog muna kami sa balot ni ate dahil sobrang sarap yarn. O, ayan na yung mga kasama ko, apat kami kumakain ng balot. So yun na nga guys, ayaw sana kaming paalisin ng kuya dyan sa aming pinagtitindahan. Pero meron na palang naging issue dyan sa lapagan na yan. Isang bisis daw, nagkabaranggayan daw sila sa hindi ko alam na kadahilanan. O, di ba? Marites ako pero hindi kompleto. So, ayun guys, naging malungkot ako dahil kahit papaano, kahit 500, 600 yung aking nabebenta dyan sa mga cord na yan, ay nag-i-enjoy naman ako dahil lahat ng dumadaan na pagkain dyan, basta pwede sa akin, natitikman ko, di ba? Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko sa mga oras na yun guys, dahil sobrang lungkot ko talaga dahil nga masaya ako na nagtitinda ako sa labas at proud ako. Kaso nga lang, yun na nga lang ang sinabi ni kuya na bawal daw ako magtinda sa labas ng bahay nila. So una, wala akong nagawa kung di mag-oo at nagsorry na rin ako dahil hindi nga ako diretso nagpaalam sa kanila. Doon ako nagpaalam sa tagabantay na pangalawa sa kanilang building. So wala tayong magagawa dahil hindi natin nabili ang kanilang harap. At isa pa, wala pala tayong pambili ng kanilang harap. Anong harap ba yan? Charis, buang. So, ang tanging nagawa ko lang ay mag-oo na hindi na ako magtitinda sa kanilang harap. Dahil nga, harap nga nila yon, di ba? Narinig niyo yun, harap nila yon. Pero nung nanahimik na yung kuya, yun na nga ang sinabi ko na sige kuya, pasensya na po. Kung yan po yung gusto niyo po, pero pwede bang magtinda pa rin kami kahit gabi lang? Charis, may huling hirit pa eh. Sagot sa akin ng kuya, sorry, baka magalit yung boss ko, kaya pasensya na, wala tayong magagawa dyan dahil baka mabarangay tayo. At ayon, kunwari, bastang sisiw ako at sabi ko sa kanya, kuya, baka naman kahit alas 6 lang ng gabi or di kaya kahit alas 7 na lang kuya, magsasara na rin kami agad-agad. At saka isa pa, hindi naman kami magkakalat dito eh. Baka naman kuya. Dagdag ko pa sa kanya, kuya, nabuburing kasi kami sa taas, kaya nagbenta kami kahit 100, 200, 300, 500, or 600 ang aming nabibenta kuya. Basta dito kami nakatambay sa labas, wala naman kaming ibang ginagawa kuya. Sige na kuya, baka naman. So ayun, si kuya, ngisi-ngisi na lang. Talagang nagdalawa, nagtatlo, nag-apat, naglimang utak na yung nasa utak niya. Or di ba, hindi kawawa ako dahil hindi na naman ako makakapagtinda bukas. Siguro nga, nabwisit na siya sa akin, pumayag na rin siya. Nagsabi siya na, sige, basta wag kayo magtinda pag umaga, kailangan gabi lang. So, unang hirit pa ni kuya, may mabebenta ba kayo kung gabi lang kayo magtitinda eh? Wala kaming choice kuya, kundi No choice, di ba, hotdog?
Pero 'di ba at least pumayag yung kuya at sinabi niya sa amin na sige, basta talaga bawal kayo magtinda pag umaga dahil baka mamaya magkaroon naman dito ng gulo, ayaw ng boss namin na may gulo sa harapan ng kanyang building. Sana all my building. So natural, masaya ako sa narinig ko na pinayagan niya kami dahil alas 5 lang din naman talaga yung oras ko para magtinda at busy kami sa kabila naming store. Store nila, hindi ko store, store nila, narinig niya, store nila yon. Basta ang masasabi ko lang sa kuya, kahit medyo nalungkot ako sa sinabi mo, maraming maraming salamat dahil pinagbigyan mo ako magtinda sa tapat ng inyong building dahil ako ay isang nangungupahan lamang sa inyong mahal na building. O, uulitin ko nga sa mga taong naghahanap sa akin, di pa rin ako napaalis dyan sa aking dinidisplihan kahit patingi-tingi lang yung benta natin. Alhamdulillah, thank you pa din. At kung hahanapin nyo ako, nandito pa rin ako sa Barangay 308. Kung bibili kayo, kung may problema naman kayo sa inyong nabili sa akin, dito nyo lang ako mahahanap. O, di ba? Nabulol pa ako, charis. Dahil oras na nga para kami ay kumain at gutom na gutom na rin kami dahil nga nagpapasting kami. Nagdesisyon na ako na magsara na kami dahil 8 PM na. Kailangan na naming umakyat dahil kami ay magpapahinga at may balak pa kaming puntahan. Hindi ko lang alam kung matutuloy kami, pero alhamdulillah dahil kahit papaano may pambili kami ng pagkain pag may gusto kaming bilhin. O, dyan lang nagtatapos ang aming video at kung nakikita nyo, niligpit ko na ang aking munting lagayan ng stock at sana bukas makarami pa din kami ng benta at thank you pala sa nabenta namin ngayon. Sana sunod na araw, sunod na buwan, sunod na taon, walang mag-isip na paalisin kami dyan dahil kagaya ng sinabi ko, may nabibenta man kami o wala, at least nag-i-enjoy kami sa ginagawa namin kahit kami ay pagod dahil pag ikaw ay masaya lagi, kahit ano pa yung problemang dumating sa'yo, hindi hindi mo yon mamamalayan na mawawala na ang iyong problema. O, kung ikaw ay nabubuisit din sa aking video, paki-follow, like, and share na lang. Charis, baka naman. At baka na rin, at baka na rin kabayo. <laughs> Basta, ang masasabi ko lang, maraming maraming salamat. Alhamdulillah sa lahat ng dumating na biyaya sa akin ngayong araw, ngayong gabi, ngayong matutulog na ako at ako ay gumagawa ng aking video. May matutulog bang gumagawa ng video? Parang ako lang ata yung ganun na. Charis, so yun lang. Ayan na nga guys, kung hindi nakikita, pati basura, pinirit ko na. Basta nabulol ako, pinulot ko na rin nang sa ganun, di tayo mapagalitan sa barangay. Buyers!